Magandang araw po sa inyong lahat, mga nanay, tatay, mga magulang. Ang tanong po sa atin kanina ay diabetic daw siya. Si mami po ay diabetic. At ano ba po yung consequence nito sa inyong kanilang baby o sa kanilang pinagbubuntis? So kung kayo po ay diabetic, gusto ko pong malaman kung anong type ng diabetes ba ito dahil marami po tayong klase ng diabetes. Merong type 1 diabetes, ito po yung nakukuha habang bata pa kayo and nangangailangan po ito ng insulin. So meron din pong tinatawag na type 2 diabetes. Ito po yung mas matanda na, older onset, tapos not necessarily kakailanganin ng insulin to control it. Sometimes diet controlled, sometimes po meron kayong oral hypoglycemics na gamot para doon. At meron din pong tinatawag na gestational diabetes. Ito po yung diabetes dahil nakuha sa pagbubuntis. Medyo hindi po balance yung hormone production kaya nagkakaroon po ng glucose intolerance gaya ng pagbuntis po ang isang babae. So, syempre po, kung type 1 diabetes, type 2, kung ano man pong diabetes yan, ang usually pong tinitignan natin is gaano ba ka-control yung inyong blood sugar dahil importante po ito, hindi lamang po sa inyong health, kundi sa inyo rin pong baby at sa outcome ng baby. Pero, in general po, or usually nakikita natin, pagka ipinanganak po ang inyong baby at kayo po ay may diabetes, at risk po sila sa tinatawag nating large for gestational age. So medyo malalaki po, mabibigat po yung mga infants of diabetic mothers. So hindi naman po lahat dahil nakakakita rin po tayo ng mga infants of diabetic mothers na maliliit naman po, bansot sila. Pero karamihan po ng nakita ko ay malalaki talaga, malalaking babies. Ang another thing na binabantayan po natin is yung blood sugar ng inyong baby. So kapag ka ganitong poorly controlled yung diabetes ng mommy, mataas po yung risk na magkaroon sila ng hypoglycemia. Pagka ganun po, either we feed them based on our protocol or kapag ka hindi pa rin natin nakokontrol yung blood sugar ng baby ay nilalagyan po natin ng swero. Kung hindi man po swero ang may kabit, ay naglalagay po tayo ng umbilical catheters. Meron pong tubo or catheter na nilalagay natin sa pusod or sa puso ng inyong baby para makapagbigay po tayo ng mataas na level ng sugar through IV fluids.
Kapag ka diabetic rin po yung nanay at may anak na naapektuhan, makikita rin po natin na kung minsan hindi lang glucose or sugar ang naapektuhan, pwede rin pong maapektuhan yung calcium levels ng isang baby. So, pwede po silang magkaroon ng tinatawag nating hypocalcemia. Pagka ganito po ay binabantayan nating maigi dahil pwede pong maapektuhan yung puso ng isang bata. So, for those moms who have poorly controlled diabetes, tinitignan rin po natin yung blood pressure or yung heart rate ng bata or yung cardiovascular system in general dahil kapag ka poorly controlled, meron pong mga bata na nagkakaroon ng tinatawag nating makapal po yung gitna ng puso. So, meron po silang hypertrophy doon, and kapag ka ganun po nangyayari, we just make sure na tama po yung balance po yung IV fluids na binibigay natin, and we make sure na hindi po magkaroon ng compromise yung inyo pong baby. Ang iba pong infants of diabetic mothers ay medyo balbon sila. So may mga babies po na talagang makapal yung buhok at makapal din yung balahibo. Ito po ay kasama dun sa spectrum ng infants of diabetic mothers. Yung mga bata pong ganito, pina-follow up natin sila outpatient after sila maka-graduate from the NICU just to make sure na hindi sila magkakaroon ng metabolic derangement kapag lumaki. Like hypertension or diabetes or obesity. Dahil po pwede po itong mamana at we just want to make sure na yung mga bata na apektado, infants of diabetic mothers, would be well taken care of kapag umuwi na sila at ma-follow up po natin habang lumalaki yung bata. So, aside from that, meron po tayong mga developmental problems na kailangang bantayan rin. At ito po yung isang rason kung bakit gusto nating makita yung mga infants of diabetic mothers kapag nakauwi na po sila and habang lumalaki. So marami pa pong mga possible problems or issues ng infants of diabetic mothers. Pero kung kayo po ay nanay expecting at meron po kayong diabetes, I would suggest to closely follow up with your doctors, your obstetricians, dahil kailangan po nating maagapan and make sure na kontrolado po ninyo ang inyong blood sugar. Kung diet man yan, kung kakailanganin ng insulin, ay Doktor nyo na po ang magde-decide niyan. Marami pong salamat at sana'y may natutunan kayo ngayon. Again, ito po is for entertainment and educational purposes. If you have any questions, I'd recommend talking to your doctor dahil sila po yung nakakaalam kung ano po ang inyong clinical condition. Magandang araw po sa inyong lahat.